Magkano to?
Ay, bibili niyo, sir? Ay, grabe. Grabe na to. Panalo na ako.
Ito ang trabaho ko ngayon.
Project lang po sa science, sir.
Project sa science.
Oo.
Ito naman si Ate Josie,
Konti lang ang porsyento mo dyan ha, kasi mahal ang paninda rito.
Ah, mahal ba paninda?
ang boss ko at ang may-ari ng SARI -SARI store na pinagtatrabahuan ko.
Grabe Ang babait ninyo.
Ate, thank you. Salamat. Thank you.
Para akong nananaginip.
Alam ko ang iniisip mo, bakit ko napaiyak ang boss ko? At bakit ako nagte-thank you? Sa nakaraang vlog natin ay naghanap tayo ng trabaho.
Gusto mo, te, hire mo ako?
Nakahanap ng trabaho.
Sige po.
Kukunin kita, kailan ka mag-umpisa?
Hire. Okay na po. Hire na ako, te.
Nagbenta ng mga paninda.
Chips, ten pesos. Oh, tama-tama, oh.
Libre, sir.
Hindi eh. ten pesos po.
Now, here's our main goal. Makaipon ng forty thousand pesos. Mahirap ba yun?
Hindi, kasi sa ano eh, sa...
Sa SARI -SARI store.
Oh, anong mahirap dun?
Ano ka ba, huwag ka na pa-epal kasi gagawin namin to in five days.
Date! At today, ay may ibebenta tayong kakaiba. No, no, not that one. That's bad. No, I'm not gonna sell you, baby dog. We're just a tourist, please.
Bilang isang mamamayang Pilipino na maraming yamang tubig sa paligid, ay feeling ko essential na alamin kung paano mangisda. Well, kahit yung basic lang. Kaya nagpaturo ako kay Kuya Mac mangisda para maranasan din syempre. At para may mabenta tayong mahal. Malay mo, makakuha tayo ng barakuda. O kaya naman, pirana, ganun. <laughs>
First time mo mag-fish, gusto mo ibenta agad? Sige. <laughs> Good luck sa'yo, Kevin.
Then close.
Close ka na.
Pakiramdaman mong mahihila yan.
Sige. Pag may humila, hila ka agad to. No. It's not that simple. Bakit parang kinain na nila?
Humaba ang pasensya ko dito dahil maghihintay ka kung may kakagat at kailangan ko din timingan ang pag-angat para ma-make sure na makagat nila ang pain.
Meron na ata. Tigas no.
Mm.
Ayun oh, ayun oh.
Yun, sige, hilahin mo.
Mapalag na.
Teka, teka. Sinabi to.
Kinain?
Lawakan mo konti.
Mas mahirap pala kapag dito ka namimingwit. Pa pag nasa boat, parang diretso lang, di ba? Dito kasi may mga bato, o pwedeng sumabit. Pwedeng ito, sumabit to eh.
Kaya kailangan luwagan ay dahil pwedeng sumabit na may isda or pwedeng sumabit lang yung hook sa bato. Pero malay mo, may isda talaga. You'll never know.
Parang may nararamdaman akong ano eh, oh. Ayun. Yun. Yun, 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 yun.
Yun! Yee! Yee! Ah, hindi natin mabebenta to. Baby, bakit ka pumalag? Pwede ba to? Ah, pwede. Okay, one down. I'll call him Meet Abby. Ah! Hey. Kuya Mac, nakahuli na ako. Are you proud? Yeah, magkano yan?
Ito yung ano, pinaka first class na lapu-lapu.
Ah! Magkano kaya yung mga ganyan?
Pag dito, two fifty, pero pag sa Laoag, nagiging six hundred.
Huh? two fifty isa?
Ganyan kalaki po. Hindi, isang kilo.
Per kilo.
Ah, isang kilo. Nakahuli pala ako ng rare.
Lapu-lapu.
Nung nalaman ko kung magkano ang per kilo ng isda na nahuli ko, ay talagang ginanahan ako. Imaginein mo, baka sampung kilo tayo nito, eh di meron agad tayong two thousand five hundred pesos. Di ba? Diskarte lang.
Yun, huli ka, po. Ay. <laughs> Yun, huli, huli. Huli, huli. Oh!
Oy!
Oh!
Lapu na naman!
Oh! <laughs> Pangalawa ka na. Ito yung mga panghuli namin. Yung nahuli natin, no? <laughs> I'm a pro.
You're pro agad. Hindi <laughs> ka marunong maglagay sa sa pae.
Ay, <laughs> huwag ka maingay.
Ay, sorry.
Ganun.
Parang yung magtuturo ang matatalo dito ah.
Hindi pa nakakahuli yung nagtuturo.
Nakakagana talaga kapag may nakikita kang progress, no? Pero paano kung hindi na mag-progress?
Yun na, sumabit na doon. seven forty-four na. Dalawa pa lang nahuhuli natin.
Siyempre, kahit wala nang naniniwala, ituloy mo pa rin. Abay baka naman jumakpat, di ba?
<laughs> Huli, huli, huli. Huli ka. Meron ata. Malaki na ata ito eh.
Jackpot? Ito na ba yun? Kita nyo naman kung gaano kahirap iangat ni Kuya Mac ang fishing rod. Kaso, sumabit lang sa bato. Bad trip, pare.
Time check, it's uh, eight A M Hindi pa kami nakakahuli ulit. Mga nakalima na kaming huli pero wala pa rin. Nakadalawa pa lang plus yung kay Kuya Mac. Tatlo na yung nahuli namin, no. Tingnan natin kung may mahuhuli pa tayo, pero pag wala, titirik na yung araw at maglalabasan na yung mga bibili. Mabibenta ba na? <laughs> Walang kilo to, eh. Walang one fourth ata to. So lilipat kami doon para manghuli, no? Kasi dyan wala na. Tingnan natin kung meron. May pumapalag kanina kasi dito eh. Sana magpahuli na siya at sana malaki to. Jackpot sana.
Tama lang na ituloy mo kahit nagfe-fail ka sa una. Ganun talaga. Sabi nga ni Wolverine, mahirap man sa umpisa, darating din ang ginhawa. Yes, sinabi niya yun.
Yan!
Yan, yan, yan.
Pot. Shit, sayang! Ah! Sayang!
Sa palipat-lipat namin ng pwesto ni Kuya Mac ay wala pa rin kaming nahuhuli. Kaya sa pagtakbo ng oras ay nauubusan na rin tayo ng lakas. Kaya ang dapat mong gawin, gawin ang kailangan. Magpahinga.
Sa pagpapahinga ko ay nilagnat na rin ako. Pero okay lang yan, kasama talaga sa paglalakbayan. Nag-fail man tayo sa plano natin, eh babawi tayo. Yes, kasama ka sa babawi. Don't forget ha. Kaya nag-isip ako ng panibagong gagawin para makabenta. Siyempre, nasa Ilocos tayo. Dapat, maintindihan din nila tayo. Kaya naman nagpa-translate ako kay Ate Sugar kung ano sa Ilocano ang
Pag bumili ka, saswertehin ka.
Ay, dito.
Ah.
Ay, Ilocano.
Ito pala yung sahod mo.
Ay.
Ito.
Kinuha ko na rin pala yung two fifty na sahod ko kay Ate Josie para may pambili ako sa gagawin natin. Yes! Tama kayo ng naiisip. Gagawa ako ng signboard na ang nakalagay, no gumatang ka, nagasat ka. Ah. <laughs> Para pag nakita nila to, mapapasabi sila ng, ay, wow, Ilocano siguro to.
Sa mamano pa, naglako yung garot.
Ay, magkano ay, uh,
Magkano daw?
Makakano pala. Ay, hindi ko naman pala alam na Ilocano, Tagalog.
ay, sorry po, sorry po. Ay, <laughs> sorry, sorry.
Tagalog.
<laughs> Bida-bida kasi. Anyway, susubok pala kami mag-ikot sa mga baryo.
Tatry natin tumambay muna, no? Tatry natin yung ano, standby marketing. Chips, ten pesos.
Batang chichirya. Gamitin mo yung word na gumatang kayo.
Oo nga. Gumatang kayo. Nagtatawanan ako ng mga bata. Gumatang kayo. At ngayon, meron tayong kanta tungkol sa gumatang kayo.
Gumatang ka, nagasat ka, no gumatang ka, nagasat ka, gumatang ka. Yeah, yeah, oh. Gumatang kayo.
Macho dance. <laughs>
<laughs> Gumatang kayo? twenty, thirty. Thank you po. Gumatang kayo? <laughs> Ah, ito.
After bumili ni Bebe Boy ay umalis na rin kami.
Ano, may sukli ka na, be.
Wala nang tao eh. Anong gagawin natin? Eh di puntahan natin ang mga tao sa bahay nila. <laughs> Kapalan na lang ng muka.
Ayan, gumatang kayo, te. Tao po. May tubig, te. Pansit canton. Opo. Bibenta lang po. Sir, bili ka na, sir. Isa lang. Nice. Thank you po. Salamat po. Ah, okay po. Ayan. Thank you po. Thank you. Salamat po. Thank you po. Whew. Okay, so far gumagana ng konti.
Kala ko sino yung pogi nakasakit.
<laughs> Sige, sir. Malamig.
Kano sir?
twenty.
Mahal naman.
Pagtusan lang ako.
Mag-aalas sais na pala ng gabi itong pag-iikot namin. Kaya wala nang masyadong tao. Kaya naisipan kong bumalik sa park. Baka sakaling may tao at may bumili. Di ba?
<laughs> Sumong tubig. twenty.
Sa pagbaybay namin papuntang park ay meron pa ngang nadaanan ng mga tao na bibili. Yun! Blessing agad, di ba?
Sayang, hinahire nila ako kaso sir, may trabaho na ako sir, pasensya na. Pero hiring sila dito sa Burgos. Yan. Ay sir, palitan ko na lang yan sir.
Ako na lang yung model. Gusto mo? <laughs> Sa mga taga Burgos, apply na kayo dito. Hiring sila, huwag kayong mahiya, ha? Pag nahiya kayo, wala kayong mapapala dyan, ha? Kailangan nyo magtrabaho kasi kailangan nyo mabuhay, okay? Mabuhay.
At may mga nakita akong batang nagkukwentuhan. Pag tahimik na, baka gutom na, di ba?
ten pesos lang. Yo, thank you. Bili kayo? No pressure naman, okay lang. No pressure naman, bibili ba kayo? Yun, no? Thank, thank you po. Hello, bibili kayo. Kamukha mo si Angelica.
Angelica Garcia?
Oo, oh, hindi. Panganiban.
Team Payaman?
Sino? Ako? Hindi oh. <laughs> Thank you. Gusto mo ng chips? Gusto mo? Kuha ka dali. Ayaw sir ng chips. Alam niya kasi sir magbabayad siya eh.
Magkano to?
<laughs> Ay, bibili niyo sir? Ay, grabe. Grabe na to. Panalo na ako. <laughs> Sir, ano pangalan mo sir?
Chris.
Kuya Chris, maraming salamat sa'yo. Grabe. Woo! <laughs>
At ginabi na nga, wala nang masyadong tao. Pero sige, try pa rin natin.
Wala akong papala rito. <laughs> Kailangan ko. Kaya bili ka te, baka gusto mo ng ano. Ma'am, baka gusto niyo bumili. Panghimagas. Bili kayo, ma'am. Yun oh. Thank you po. Yo. Sir, baka gusto niyo bumili, sir. Chichirya, sir. Chichirya. Po. Marami po eh. Ayan, sir. Project lang po sa science, sir.
Project sa science.
Oo. Yun, dami ah. Salamat po. Kahit busog ka na, sir. You're so cool. Thank you po. <laughs> Ah, ah.
Believe na, believe na talaga.
<laughs> Kaya niya. Kaya mo yan, B.
Hindi.
Quick recap lang tayo. Ang kita na natin ngayon ay from zero to one thousand five hundred eight pesos. Ngayong day five ay last day na natin sa Ilocos. Bukas, uuwi na tayo. Gaya ng sinabi ko sa last vlog, meron tayong
The real mission. But the real mission starts now.
Teka lang, ba't nakakatakot yung music? Ay, palitan mo! Sorry, sorry, sorry. Napansin nyo ba na nakaupo lang si ate, este si Ma'am Josie? It's not like she's the boss and hindi siya yung typical na boss na kilala mo. Pero meron siyang karamdaman na iniinda kaya di siya makapag-work ng maayos. Ang hindi alam ni Ma'am Josie na this money at this money ay ibibigay natin sa kanya. Oh, stop, stop, stop. Stop right there. Hindi ko papakita na umiyak dito si Ate Josie. I will not.
Pero ito ang reaksyon niya.
Ah, yung lahat ng sales, pati yung sahod ko, wag mo na ako sahuran ha. Sa'yo na yan.
Ha?
<laughs> Sobrang bait mo sa amin pag pumupunta kami dito. It feels like you're our tita eh.
Hmm?
Pag wala ka dito, parang kulang eh. Sabi nga namin ni Abby, parang kami may tita na pinupuntahan din. O, parang ganun yung ano. Ate Josie, ah, and, oo naman, syempre ah.
Maraming salamat ha. Na-appreciate nyo pala yung ano ko sa inyo. Maraming salamat ha.
And ate, and sana, sana lalo kang gumaling.
Thank you ha.
Ayun ate, para ano lang, makatulong din sa'yo. Meron kaming konting gift para sa'yo.
Al
Ah, ito ah.
ang laki.
Ay, hindi ah.
Ala! Ala!
<laughs>
Ang dami naman na ito. Ala!
Naka...
Ala! Diyos ko.
<laughs>
Naiyak din ako.
Oo nga eh.
Natutuwa ako sa inyo. Hindi ko maintindihan ang feeling ko. Maraming salamat, Kevin, uh, Abby.
Ay, ate, maraming salamat.
Ah. Hindi pa masyadong ano yung kamay ko.
Ate, pagpunta namin dito, dapat ano ah, magaling ka na. Maraming salamat, ate. Thank you po.
Grabe kayo.
Ate, thank you. Salamat.
Ang babait ninyo.
Thank you.
Para akong nananaginip.
<laughs> Inom ka muna ng tubig ah.
Ala, Diyos ko.
So ate, finally declared that I will resign.
Thank you.
Kung hindi man natin maintindihan ang bawat sitwasyon sa mundo, subukan natin gawin kung ano yung makakaya natin para sa mga nakapaligid sa atin. Kahit maliit lang. Malay mo, malaking bagay na pala yun.
At uh, ngayon, na-realize ko na ang budget natin ay zero. Zero ulit. The reset! Bayad lang ako utang, ting. Thank you po. Okay na guys. Bayad na.